Magandang araw mga idol. Ayan, mamamana na naman tayo sa araw na ito. Day dive ulit. Bali solo na naman tayo ngayon guys, dahil mag-isa lang naman tayo. Kaya solo tayo. <laughs> Solo dive. Andito tayo sa favorite spot natin, Sitio Pasolok, Barangay Buenasuerte. Sana makahuli tayo ng maganda at marami ngayong araw na to mga lods. Ito, shoutout nga pala sa lahat ng followers sa page natin at sa mga subscriber. Shout out sa inyong lahat guys, at sa mga supporters natin, sa mga viewers at sa mga silent viewers. Thank you so much po sa pagsuporta at patuloy na pagsuporta guys sa aking mga vlog. Yan na, nakakatakot-takot na naman ang lakaran natin sa araw na ito. Dahil doon po tayo mag-uumpisa sa dulo. Kung tawagin namin hagdan. Dito na tayo guys sa spot. At sumisid na tayo dito since nakapag warm up dive na kaya kanina. Bali, bababa na tayo sa medyo may kalaliman na spot. Ayun o. Medyo malabo-labo guys, pero okay lang naman, okay na yan. Bali, lalim nga pala nito is estimated guys is 10 meters to 12 meters siguro. Dito rin ako namamana madalas ng mga sweet lips. Ayan, magpiskol tayo at maghintay kung anong lalapit. Medyo meron tayong naririnig guys na mga manok. Hindi isda, kundi manok. Ayan. Gaya pa rin ng dati sa paghahunt ng isda guys sa day dive. Ayan, dadapa lang tayo at tumingin-tingin. Huwag tayo masyadong magalaw kasi baka hindi sila lumapit. Pero parang wala talagang lumalapit guys. Baka siguro walang isda sa oras na to.
Kaya aahon na muna tayo para makapagpahinga sa taas at makarecover ng hangin natin. Ayan. At dito sa pangalawang dive natin, baba ulit tayo guys at tingnan natin kung ano meron dito sa banda rito. Hindi pa tayo dito sa medyo mababaw-babaw guys dahil medyo malinaw-linaw dito. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa uli. Hanggang sa mayroong lumapit na isang grupo ng mga isda sa pagpipiskol natin guys. Ayun, isang grupo ng mga mangrove snapper or mga pulahan guys. Pero hindi na tayo mamimili dahil pare-parehas lang naman sila kalalaki. Antayin na lang natin kung anong unang lumapit. Yun na lang ang titirahin natin. Ayun no, sapol guys, umiikot-ikot pa siya. Ayan. Bali yan na nga po yung una nating huli sa araw na to. Unang isda natin sa araw na to, isang pulahan or mangagat. Mangrove snapper guys, tawag niyan. Ayun no. Maganda naman yung patama natin, talagang hindi siya makakawala guys. Ayan, isdang pulahan, ang unang isda natin na nahuli sa araw na to. Tusukin natin ang kutsilyo, ulo niya, para masecure natin yung isda guys. Para hindi na makawala. Ayun yung kutsilyo ni Mr. Dreamboy Soriano Sos. Thank you parin Tute sa pagpamana ng mga gears mo. Shout out sa inyo dyan. Ay, nalansahan yung kutsilyo mo pare, yung diving knife mo nalansahan na.
At dito guys, bumaba ulit tayo sa banda rito. Tingnan natin kung anong mahuli natin dito. Tingnan natin kung anong meron dito sa ibaba guys, kaya bababain natin. Gaya pa rin ng dati, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Ganun lang ang teknik sa paghahunt ng isda guys sa araw. Huwag lang tayo masyadong magalaw para may lumapit na isda. Ang daming napakaraming bait fish dito guys, yung maliliit. Pero hindi naman sila na bubulabog, kaya ibig sabihin walang malalaking isda na humahabol sa kanila. Ayun, meron tayong nakikitang isang maliit na snapper guys. Ayun, pwede na yan bago tayo umahon. Ayun, tinira na natin sa pool guys. Maliit pa siya pero okay na yan, pang ulam guys. Isang snapper na maliit, na kung tawagin dito sa amin, arungan. Dito sa spot na to guys, hindi lang isda ang marami, pati mga manok marami, napakaingay nila. Ayan. Ito yung ating isda, yung pangalawang huli natin sa araw na to guys, isang arungan. Sasabawan natin yan mamaya pag uwi natin. At dito, bumaba tayo dito sa banda rito guys. Magbabaka sakali tayo dito kung anong magpapakita sa atin. Medyo lumalabo na ng lumalabo guys habang papahapon. Dapain natin dito sa banda rito kahit malabo, maghintay na lang tayo. Ayun, meron tayong tinirang isang samaral guys. Ayan. Sapul naman natin. Napakaganda naman ng tama natin kaya hindi makakawala.
Isdang samaral or rabbit fish kung tawagin sa English. Ayan, mag-iingat lang tayo mga idol dahil napakasakit makatinik ng isdang yan. Samaral ang pangatlo nating isda. At dito sa pagbaba natin dito guys. Ayan, dadapa ulit tayo dito at mag-aambus. Meron pang aso guys, tumatahol. Dito meron tayong nakikitang isang snapper din siya guys. Pero yung kulay dilaw. Ayun, meron pang isang labahita pero hindi naman tayo interesado doon sa labahita, kaya doon tayo sa isang snapper. Hintayin natin lumapit. Ayun siya. At ng ating tinira sa pool. Ayun guys, kaya lang ang problema hindi nakatagos dahil medyo out of range tayo. Medyo may kalayuan na tinira natin. Tinamaan naman sana pero hindi nakatagos kaya ayun nakawala siya. Sayang naman. Pero okay lang yun, bawi tayo next dive guys. Ganun talaga, hindi lahat nahuhuli. Meron din nakakawala. At dito guys, baba ulit tayo at mag-abang. Habang papahapon guys, eh medyo lumalabo nang lumalabo yung tubig dito. Sa ngayon. Susunod, try natin na umagang umaga, siguro napakalinaw. Ayun guys, merong nakadungaw sa atin na isang sibungin. Susubukan natin gapangin. Ayun, malaki na siya guys. Isang lapu-lapo. Ayun. Hindi na naman tinamaan mga idol. Nakatitig sana sa atin ngayon ang pagpana ko guys. Siya naman yung pagtagilid niya kaya hindi natin tinamaan. Sayang naman. Pero okay lang. Sa susunod baka mahuli na natin yung guys. Importante hindi natin nasaktan. Para hindi siya madala. Andun pa rin siya. Pag minsan kasi kapag ka nasasaktan yung isda eh umaalis na siya. Hindi na siya titira dyan.
At dito guys, mag-ambush ulit tayo dito. Tingnan natin kung anong lalapit. Meron na naman isang pulahan guys or snapper. Palapitin natin. Fish call. Ayun sa pool guys. Diba? Kaya lang merong isang problema mga idol. Tinamaan natin pero dire-diretsong pasok siya dun sa butas. Eh nangyari guys, itumagos pa naman siya dun sa shooting line natin kaya medyo nahirapan tayo. Pumasok siya dun sa loob ng butas. Parang may isip nga talaga yung isda guys. Alam niya kung saan siya papasok. Ayun, at nung nakapagpahinga na tayo sa taas, binalikan natin para i-retrieve yung isda guys. Pahinga lang tayo saglit para maka-recover yung hangin natin. Lalabas na natin siya. At eto na nga, nailabas na natin guys yung isdang pulahan. Ayun oh. Mangrove snapper uli guys. Yung nahuli natin. Meron na tayong dalawang pulahan sa araw na ito. Ayun oh. Ang iingay ng manok guys. <laughs> At dito naman mga idol, titingnan natin dito sa banda rito kung meron tayong mahuli dito. Kaya gagawin natin. Babain na naman natin guys. Ayan. Meron mga bitfish na lumalangoy-langoy. At bababa, dadapa tayo dito. Magpi-fish call at maghihintay kung anong lalapit na isda or kung anong makikita natin na pwedeng panain. At habang tayo nagpi-fish call mga idol, dito sa bandang gilid natin meron tayong nakitang yellow snapper. Ayun no, papalapit sa atin. At nung tumapat sa pana natin, tinira na natin mga idol. Kaya lang medyo nag-alala naman tayo dahil medyo napataas yung pagtira natin, kaya nag-alala tayo baka makawala. Pero hindi naman siya nakawala mga idol. Okay lang. Pero ang gagawin natin, papahinga ulit tayo sa taas dahil pumulupot siya dun sa ilalim. Ayan. Tsaka natin siya babain ngayon kapag ka nakapagpahinga na tayo. Babalikan natin yung isda para kunin.
At dito, babain uli natin guys para kunin natin yung isda. Ayan. Nanghihina na siya mga idol dahil meron siyang, dahil sa napana natin siya eh. Ayun siya. Ayun, kung makikita nyo mga lods, napakataas ng pagtira natin. Talagang daplis talaga. Mabuti na lang, hindi nakawala. Ayan. Isang snapper din natin pala yun mga idol. Yellow checkered snapper. Pagkakaalam ko. Napakataba ng isdang yan. Pang sinabawan. Ayos. Tutusukin na naman natin ang kutsilyo para masecure natin yung isda guys. Para hindi na talaga makawala pa. Dito nga pala guys, ayan oh. Medyo madilim na dahil tiningnan natin yung oras. Mag-aalas 6 na. Kaya tatabi na tayo. Meron na rin tayong mga nahuling pangulam. Solve na rin yung pangulam natin guys. Kaya uwi na tayo. Nandito na tayo nga pala sa tabi. Ayan yung mga nahuli natin sa hapong ito. Araw na ito. Sobrang napakalaking biyaya mga idol. Talagang nabigyan tayo ng blessings. Ayan yung huli natin sa araw na ito. Napakagandang isda. Ayan. Salamat po sa lahat ng nanonood sa ating mga video.